Hindi ba lumalamig ang ref mo? I-check mo kung umuugong ito. Kapag umuugong, ay syempre gumagana. Kapag ito hindi umuugong, ay ibig sabihin hindi gumagana. Kapag hindi gumagana ito, yung water compressor, ito yung dapat mong i-check. Okay, punta ka sa likod. Okay, so kailangan mong kalasin ito, yung cover. Itulak mo ganito at maaalis na yan. Ayan, tanggal na. Okay? So syempre, make sure kailangan nakahugot mo na yan sa ano, sa outlet. Yung kanyang ano, yung kanyang plug. Safety first po tayo. Ayan, nakahugot na. Ito yung madalas na problema, no? Ayan, sa pagtanggal ng cover niya, ayan, may makikita kang ganito. Alisin mo lang yan. Ay, hugutin natin. Ayan, ginagawa ko, hinuhugot ko lang, no? Ayan, tanggal na. Kung paano yung pagkakatanggal, ganun mo din ibabalik. Okay, may dalawa yan. Ito yung taas at ito yung ilalim. Okay, pero may dalawang wire lang yan. Ayan, oh. Ito po yung ref na non-inverter. Paano nga ba malalaman na kung ito'y sira na? Testerin po natin. Okay, tawag po dito ay relay. Magkasama po lagi yan, magkapares lagi. Okay, tester ng X10, X10 continuity. So, kailangan may reading ang tester mo. Ipasok mo sa butas dito, sa gitna. Tapos, syempre dito. Kailangan may contact yan. Ayan, may contact po siya. Ibig sabihin, okay yan, gumagana, no? Tapos, ito naman isa, may dalawang butas. Kailangan, yung dalawang butas niya kailangan ay may contact din. Dito lang, sa isa. Okay, so marami pong klase na relay, magkakaiba yung itsura. So kailangan po, kung anong bibilin po ninyo, ay kakamukha ng nasira nyo. Ayan, no? May reading pareho, ibig sabihin, good po yan. Okay, pero bago yan, bago mo buksan yan, ito yung check mo muna, yung thermostat. Okay, pero bihirang-bihirang masira to. Paano mag-test ng thermostat ng ref? Ganito lang. Kailangan may reading pa rin. Ayan, gumagalaw tayo, ibig sabihin, may reading po. Okay, so saan nga ba nabibili? Ganito lang, no? Punta ka sa online shop. Tapos, i-click mo yung ref relay. Ayan. Tapos, ayan. Ref relay for compressor. Click natin. Lalabas. Ayan, no? Napakarami. So, tulad na sinabi ko, kailangan kung ano yung nasira niya, ay ganun din dapat ang bibilin mo. Okay, tulad po nito, ayan, no? Isa lang yung kanyang socket. Ayan po, kamukhang kamukha niya.